Kayo'y nanonood sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.
Peace Covenant Signing, sinimulan na sa Calamba.
Bago tayo magpatuloy, huwag pong kakalimutan mag-subscribe sa aming channel, ang Serbisyo Balita Live Online, upang kayo ay ma-notify sa tuwing may bago kaming mga uploaded videos.
Dumalo ang ilan sa mga kandidato para sa darating na Barangay and Sangguniang Kabataan Elections 2023 sa isinasagawang Peace Covenant and Interfaith Rally, sa inisyatibo ng lokal na kapulisan dito sa ilalim ng pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Milani Martirez. Ang aktibidad ay ginanap sa Jose Rizal Memorial School Auditorium, kung saan, sa kabuuang 54 na barangay sa lungsod, 20 muna dito ang inimbitahan upang dumalo sa aktibidad at magsagawa ng panunumpa na pananatilihing maayos at mapayapa ang darating na halalan. Ang natitirang mga barangay ay sa darating na ika-20 naman ng Setyembre pupunta. Ang nasabing aktibidad ay isinulong din ng local DILG, COMELEC, Philippine Maritime Coast Guard, Calamba Pastors Alliance, POSO, at Samahan ng mga Kapatid na Muslim sa lungsod.
Sa palagay ko, para sa isang malinis na halalan, para sa ika nga ikabubuti ng ating mga mamamayan, ay nararapat na maging tapat ang ating mga kandidato para sa malinis at ika nga payapa na halalan para sa susunod na mga araw.
Ano po yung kahalagahan nitong Peace Covenant?
Yan ang pinakamahalaga para sa aming mga tatakbong kapitan. Dahil na ang sinasabi ng Peace Covenant ay yan ang tinatawag na lagi kang magmamalasakit sa kapwa, una, at iyong igalang ang mga sinasabi ng mga binitawhan ng ating mga COMELEC at ng lalong-lalo higit ng ating mga kahepe, yung hepe natin at mga poso, dahil sa ating mga pagtakbo ay kinakailangan tayo ay lagi nang tayo mapakumbaba, maging magalang, at lalong higit sa lahat ay makadiyos. Unahin natin yan.
Layunin ng mga ito na masigurong maayos at mapayapa ang darating na halalan sa ika-30 ng Oktubre. Ayon naman sa mga kandidatong dumalo, nakikiisa sila sa pagsulong ng mapayapang halalan, at umaasa silang makikiisa din ang mga kandidatong hindi dumalo sa nasabing panunumpa.
Ano po yung mga barangay na Invited po natin ngayon sa Peace Covenant.
Sa ngayong araw po na Peace Covenant, ang una pong pinatawag namin ay yung Sector 2 kung saan 20 na barangay yung kasama dito. Nandito po yung barangay 1 hanggang 7, kasama po yung Bañadero, San Juan, San Jose, Palingon, Lingga, Sampiruhan, Looc, Uwisan, Parian, Lawa, Real, Lecheria at Barangay Halang.
Okay.
So lahat naman po ng barangay na pinatawag natin, 20 barangays po ito, lahat po sila tumugon doon sa ating panawagan na magkaroon tayo ng pledge of commitment para po sa unity, peaceful and honest barangay and Sangguniang Kabataan election ngayong 2023. Unang-una po, wala po tayong considered na hotspot, barangay hotspot dito sa Calamba City. Wala din pong naideklarang area of concern ang COMELEC. So, masasabi po natin na yung pagtugon lang po ng ating mga kandidato sa patawag natin ng Peace Covenant, sila po ay sincere at sila po ay committed na panatilihin po talaga yung kaayusan dito sa mga barangay na nabanggit kung saan malaking tulong po ito sa pagpapanatili ng kaayusan, lalong-lalo na po sa part namin sa peace and order. Malaking ambag po yung tulong ng bawat kandidato kasi sila po ang mag-a-assure sa amin na walang mangyayaring kaguluhan.
Samantalang, mino-monitor ng lokal na kapulisan ang bawat barangay sa posibleng pagkakaroon ng mga hindi kaaya-ayang kaganapan at tinutukoy ng mga ito ang maaaring maging election hotspots sa lungsod. Ito si Rina Rabotica, ang AI reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.